Nakikipag-ugnayan na ang Philippine Coast Guard sa Meta upang ma-recover ang kanilang Facebook page na nahack kahapon. Ayon kay Rear Admiral Armand Balilo, ang tagapagsalita ng P C G, una na silang kumonsulta sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group para malaman ang dahilan kung paano napasok ang kanilang online security breach. Sabi ni Balilo, nagpasa na rin ang Coast Guard Public Affairs ng ibang detalye upang mabawi nila ang kanilang Facebook page. Sabi ni Balilo, makikipag-usap rin ang Coast Guard Public Affairs sa Coast Guard Weapons Communication Electronics and uh, Information System, uh, System Command para magsagawa ng uh, back-end operation para ma-recover ang nahack na Facebook page. Bago kita nga nitong nakalipas na linggo ay una nang nahack ang kanilang uh, uh, Twitter account ng P C G pa, pero kalaunan ay na-recover nila ito mula sa hackers. Para sa M B C Network News, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.